Hello, mga kakampi, at magandang araw sa inyo o magandang gabi, magandang umaga, magandang hapon kung saang mundo kayo <laughs> o saan bansa kayo naroroon. Ayan. Ang ating talakayan ngayon ay about sa Duterte Youth Party List. Ayan. Kay kasi ang ano pala ito, bago pala ito naging chairman yan si Ronald Cardema. Ayan. <clears throat> Sorry. Si Ronald Cardema ay isa siyang loyalist ni Pangulong Marcos. Ayan. According to him, ayan, ang sabi niya, kunti lang daw sila ng loyalist doon sa UP. Ayan. Pero pursigido siya nga ipaglaban si BBM. So, ngayon siya ay nagpangampanya sa itong pag-vice president ni Ferdinand Marcos Jr. Pero hindi man ito na nanalo sa pagka-vice presidente, pero ara pa rin ang andyan pa rin ang kanyang suporta sa kay BBM. So ngayon nanalo si President Duterte, ito ay kinuha ni President Duterte sa National Youth Council. So parang chairman siya doon, ayan. Binigyan siya ni President Duterte ng fixed term. Ibig sabihin, hindi siya pwede tanggalin. Depende lang sa kanya kung mag-resign siya o mag-retire siya. Kasi fixed term yun eh. Ibig sabihin, walang hangganan ng kanyang panunungkulan doon. So, ito guys, pakinggan ninyo ang kanyang salaysay at mga tanong sa kanya about sa bakit natanggal siya doon sa NYC or National Youth Council. Ayan, tingnan natin guys. Panoorin natin.
Para sa tunay na pagbabago.
Magandang hapon sa inyo. Ako po si Chairman Ronald Cardema ng Duterte Youth Party List. Hindi ko na kayo bobolahin. Isang linggo na kayo dito binobola ng iba't ibang kandidato. Yung iba kontraktor, yung iba artista, yung iba influencer, yung iba baliw, yung iba kung ano lang ang pinapangarap, mangurakot sa Kongreso. Kami po sa Duterte Youth Party List, kasama ko ang aming nominees. Ang masabi ko sa inyo, hindi na namin kailangan mangako. Yung iba ginawa na namin sa Kongreso. Kay Congresswoman na Cardema, in 28 years, siya ang kauna-unahang kongresista na nagbalik ng anti-NPA, anti-subversion bill sa Kongreso para ang inyong mga anak, apo, pamangkin ay hindi ma-recruit ng mga makakaliwang grupo sa kanilang paaralan at sa inyong komunidad.
Ngayong kongresong ito, si Congresswoman Cardema uli, ang kauna-unang kongresista na nagbalik ng death penalty bill. Hindi yung kalokohang death penalty bill lang ha. Nung panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte, merong nag-attempt magbalik ng death penalty for drugs alone. Kasi yung presidente anti-drugs, para sumipsip ba? Ang death penalty bill ng Duterte Youth Party List ay sinasama na lahat ng ayaw nyo sa ating lipunan. Rapists, mamamatay tao, kidnappers, drug traffickers, heinous criminals, and plunderers. Walang mag-a-attempt niyang iba sa Kongreso at Senado. Tayo lang sa Duterte Youth Party List ang nagpasa niyan, ang nag-file niyan sa Kongreso. Bakit natin ginagawa yon? Naniniwala tayo yun ang gusto ng taong bayan. Ang Duterte Youth Party List, siya lang rin ang sumama kay President Gloria Arroyo at kay Congressman Pulong Duterte sa pagboto sa SMNI, isa niyong kasamang news outlet. At finally, ang masabi ko sa inyo, ang ating nominees ay mga tunay na youth leaders galing sa UP, sa PMA, PNPA, Philippine Science High School. Hindi lang yung nagtaas ng placard at natawag na youth leader. Ang ating mga kasamahan dito, kaklase ng mga tinyente ng pulis at sundalo, kaya alam nila kung anong pakiramdam ng mga sundalo na ayaw sa peace talk at gusto matapos na ang laban sa NPA. Muli, mula po sa Duterte Youth Party List, kami po ay nagpapasalamat sa opportunity ito.
Maraming salamat po. Tanong po for the media. Meron po magtatanong? Dwight? Jean? Philstar.com. Sir? Si Jean po.
Sir, can you just list your, Enumerate your nominees?
Dwight pala, sorry.
Congresswoman Cardema, who is a reservist officer, Vice Chair of Defense in Congress and is from UP. Ron Bawalan, who is from the Philippine Military Academy. Berlin Lingua, who is from the Philippine National Police Academy. Bea Lapitan, who is from the Philippine Science High School, and others, madami. Ang masabi ko sa inyo, yung iba nagtaas lang ng placard, youth leader na yung tawag. And alam niyo naman kung sinong kalaban naming youth group sa Kongreso at kung kanino sila nagsaside. Kami, nagsaside kami sa ating mga tropa ng gobyerno against youth recruitment ng NPA. And to proudly tell you, we are siding with President Rodrigo Duterte and Vice President Sara Duterte. Kaya nga ako natanggal sa National Youth Commission eh, kahit fixed term ako. Dahil sumama ako kay Vice President Sara Duterte sa kanyang budget hearing, after 2 days, pinalitan na ako. Imagine that, fixed term, pero tinanggal sa gobyerno, di ba?
Hi. Okay.
John?
Sir, good afternoon. Masama po, sir, loob nyo kay President Marcos na natanggal kayo?
Alam nyo, hindi ako galit sa ninong ko, Bongbong Marcos. Naintindihan ko yung politika sa bansa. Pero masabi ko sa inyo, mula UP Diliman, nung ROTC Corps Commander ako sa UP, Marcos loyalist kami ni Congresswoman Cardema. Head ako ng UP Vanguard Fraternity, UP ROTC, and senior brad namin si Ferdinand Marcos. Kaya sa kakaunting Marcos loyalist sa UP, kami na yon, mga youth leader na Marcos loyalist. Pangalawa, noong 2016, talaga nagkampanya kami for Bongbong Marcos. And natalo si Senator Bongbong Marcos. Ako, na-appoint ako sa National Youth Commission ni Pangulong Rodrigo Duterte simula 2017 hanggang 2021. Lahat ng activities namin sa National Youth Commission, talagang ang guest of honor si dating Senador Bongbong Marcos. Tulong ko na lang sa idol ko na hindi nakaupo bilang Vice President. Umaattend kami ng lahat ng patawag nila, dinner, Christmas parties, and maalala ko, yung kaisa-isang Christmas party nila during pandemic, isa lang congressman ang umattend. Duterte Youth Party List Congresswoman Cardema and our family. Noong 2021, dahil kinakapatid ko si Sandro, Duterte Youth Party List allocated our assistance funds to Ilocos Norte para tulungan si Sandro. Talagang Marcos loyalist kami. Nangangampanya kami and lahat ng effort ginawa namin dahil naniniwala kami kay Senador Bong.
Noon na natin yon at narinig na ninyo kung ano ang kanyang sinasabi sa mga rason, 'di ba? Kayo na bahala maghusga kung tama ba ang ginawa ng ating pangulo sa kanya. Kasi sumama lang sa doon kay VP Sara sa budget hearing. After 2 days na nalaman yan at siyempre nakikita ng ating pangulo na sumama sa doon kay VP Sara, tinanggal sa kaagad sa National Youth Council. O saan ang hustisya dyan? 'Di ba? Talagang nagpakita sila ng abuses of power kasi nasa ano sila eh, nasa mataas na posisyon. So kahit ano na lang, gagamitin nila ang kanilang power kahit na walang rason para itanggal ang isang kanilang ang mga appointed na official ay kanilang tatanggalin. Sa bagay, kahit si Colonel Grijaldo nga, madali na nilang ma-contempt. At ito pa, si Colonel Grijaldo na contempt nila, ang sahod hindi nila binigay kay Colonel Grijaldo. Anong sabi niya? Ano ang sa inyo? Ano ang paghuhusga niyo dito? Hindi guys, Tingnan ninyo guys. Kahit na si Ronald Cardema, kahit na loyalista ni President Marcos noon na time kag si Digong, si Tatay Digong ang pangulo, pero nakuha niya pa rin na ilagay sa National Youth Council si Ronald. Kay kasi alam ni Tatay Digong ang kanyang hadikain, nga malinis ang hadikain ni Ronald Cardema. O, 'yon ang ating pagkabantayan guys. Yan, ito ang ating butuhon kay ito ay makakatulong sa atin kasi sila pala ang nagpaano, sila ang itong congressman, congresswoman na si Congresswoman Cardema pala ang unang congressman nga nagpapasa ng bill na sa death penalty about sa mga NPA, sa mga kontra-gobyerno, sa mga illegal na droga, sa mga rapist, sa mga heinous crime. Yan. So suportahan natin sila kay para magbalik ang kalinaw kung sa Ilonggo pa, kalinaw ng ating bansa na maging tahimik. Kay kailangan natin ng magandang leader sa ating bansa. Hindi tayo magpapadaig sa hindi magandang black propaganda ng ibang politiko. Yan. Kasi ito, tingnan ninyo. May mga congressman, ayan, nalaman natin, may mga congressman na nag-sign, nagpirma sa pagpa-impeach kay Inday Sara, pero yun pala, takot lang sila manganganib na mawalan sila ng budget. O bakit natakot kayo manganganib na mawalan kayo ng budget? Kasi congressman kayo, may budget talaga kayo dyan. Yan. Pero siguro, hindi lang siguro sa inyong ano nga pataasan, baka nasa zero <laughs> budget kayo. Yung dating budget nyo ba ang ano, hindi pareho kay Congressman Richard Gomez na sabi niya, bahala daw ko no, wala siyang budget basta may baruganan siya. Ibig sabihin, kahit wala siyang budget, hindi siya mabili ng pera, hindi siya masilaw ng pera, may panindigan siya. Yun ang ibig niya sabihin. So sa sunod natin nga video yan, atin talakayan yung mga ano, yung mga congressman na nalito ang isip, ayan. At mayroon din tumatakbo na politiko na namimigay ng pera, ayan. Itong mga malakas Yung malakas na i-impeach si VP Sara, yun sila. Yan. Yun sila namimigay ng pera na So, wala pa nakasubscribe sa akin channel, ayan, please subscribe ninyo sa Infinitytv Channel para sa sunod ko pa nga mga video na i-upload ay manotify ko kayo. Ayan, hanggang dito lang, guys. Ayan, nagpapasalamat ako sa walang sawa ninyong pagsubaybay at pagsuporta at nag-subscribe sa channel ko at nag-like. Ayan, thank you, thank you, guys. Bye-bye. Assalamualaikum.